Quick comment lamang po dun sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte sa The Hague. She mentioned na nakausap daw niya si F P R R D and meron daw quote-unquote last wish na binigay sa kanya, saying na wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas, ipa-cremate na lang daw siya doon at yung ashes na lang ang iuwi.
Ang sabi niya, siguro tumingin siya sa salamin, no? Pag sinasabi niya yung stop na ang pamumulitika, kasi sila yung namumulitika. Ang ginagawa lang namin lahat ay sumasagot kami.
Dapat nananalamin at ina-assess niya yung sarili niya kung siya ba'y nagtatrabaho, namumulitika o nagbabakasyon lang. Sa ngayon po ba ay nasaan si V P Sara or si Pangulong, ah, si B-, Vice Presidente nung yan ay sinabi niya? Tandaan po natin, ang Pangulo po, aksyon, aksyon, hindi bakasyon. At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan.
We begin with uh, Maricel Halili, News five.
Magandang tanghali po, Usec. Ma'am, just a quick comment lamang po dun sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte sa The Hague. She mentioned na nakausap daw niya si F P R R D and meron daw quote-unquote last wish na binigay sa kanya, saying na wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas, ipa-cremate na lang daw siya doon at yung ashes na lang ang iuwi. Would you like to comment on that, Usec?
Ah, family matters po yan at uh, pampamilyang usapin. So, sa kanila pong desisyon yan.
Next question, Ana Bajo, G M A News Online.
Morning, Usec. Ma'am, on V P Sara lang din po. Ah, meron po kasi siyang recent statement. Ah, sinagot po niya yung sabi ni Presidente na iwasan na yung pamumulitika at magtrabaho na lang. Ang sabi niya, siguro tumingin siya sa salamin, no? Pag sinasabi niya yung stop na ang pamumulitika, kasi sila yung namumulitika. Ang ginagawa lang namin lahat ay sumasagot kami. Baka po may reaction lang po tayo.
Tama naman po na ang bawat uh, tao, lalong-lalo na po ang public servant, ay dapat nananalamin at ina-assess niya yung sarili niya kung siya ba'y nagtatrabaho, namumulitika o nagbabakasyon lang. Ang Pangulong Marcos Junior, alam po niya ang direksyon niya. Alam po niya ang dapat na gawing trabaho at yan po ang pinag-uutos sa lahat ng public servants, lalong-lalo na po sa ilalim ng Executive Department. Ang utos sa amin ay magtrabaho. Iwasan ang pamumulitika. Nakita niyo naman po siguro kanina lamang po ay uh, pinasinayaan niya ang uh, pagbibigay ng three hundred eighty-seven na, na ambulances para sa mga L G Us natin. Nakita niyo na rin po kung papaano siya tumulong na mapaunlad pa ang uh, sektor ng agrikultura. Pati na po ang uh, mga mangingisda ay uh, nakikinabang sa binibigay po na tulong at uh, uh, ayuda ng uh, pamahalaan na uh, ni Pangulong Marcos Junior Hindi po nag-aaksaya ng panahon ng ating Pangulo para tumulong sa taong bayan.
Trabaho lamang po talaga ang nasa isip ng ating Pangulo. Sa ngayon po ba ay nasaan si V P Sara or si Pangulo, ah, si B-, Vice Presidente nung yan ay sinabi niya? Nasaan po ba siya ngayon? The Hague. Okay, at ang ating pagkakaalam hanggang kailan po siya doon? Hanggang July twenty-three. So, yun lamang po. Tandaan po natin, ang Pangulo po, aksyon, aksyon, hindi bakasyon.
Ma'am, ang sabi niya, sumasagot lang din naman daw po siya sa mga attacks po ng Marcos admin. May dagdag po ba tayong comment doon?
Siguro po mas magandang ma-review po niya yung kanyang mga sinabi. Tandaan po natin, nung inilunsad po yung twenty pesos na bigas, yun po ba ay pag-atake sa Vice Presidente? Pero inatake niya po ang proyektong ito ng Pangulo na twenty pesos na bigas. At marami pa pong sinabi ang uh, Vice Presidente na hindi naman po issue ng Pangulo at ng gobyerno.
Thank you, ma'am.
Ivy Reyes, Bilyonaryo News Channel.
Hi, Usec. Good morning. Sa isang interview po ni Mister Chavit Singson, sinabi niya po na parang nakalimutan na po siya ng Pangulo after the elections kahit malaki po yung tulong niya dito at uh, that's the last time they will help uh, Marcos po.
Mm-hmm. Um, sa ngayon po, uh, hindi po natin alam kung nadinig na po ng Pangulo ang uh, mga tinuran po ni uh, Governor Chavit Singson. Pero sa ating pagkakaalam po, ang ating Pangulo naman po ay uh, hindi po siya nakakakalimot. At kahit siya po'y nakalimutan, hindi pa rin makakakalimot ang Pangulo. So, hindi na po siguro sila nagkakausap or hindi po natin alam. So, hintayin na lang po natin kung ano magiging tugon ng Pangulo. Dahil kung sila naman po ay naging maganda ang pagrelasyon uh, dati, kung meron man po, at yun naman po ang sinabi ni, ni uh, Governor Chavit, hin- wala po tayong magiging uh, negatibong tugon mula sa Pangulo.
Ma'am, just to follow up on the Sabongero story development, sinabi po ni S O J Remulla na uh, sa tin- sa- based sa intelligence na natanggap nila at dokumento, yung mga involved nung sa drug war ni former President Duterte ay possibly involved din sa missing Sabongeros case. May response po ba ang Palasyo at have we heard from uh, General Torre about this?
Okay, kung ganyan po ang uh, nakikita, na nakikita sa mga investigasyon, mas lalo pa po dapat itong palawigin yung pag-iimbestiga rito. Dahil mukhang kone-konektado ang mga nagawang krimen kung ito man po ay mapapatunayan. Hindi po natin sinasabi na sila na po ay guilty, pero mas gusto po ng Pangulo, iuutos po talaga niya na dapat mabigyan ng hustisya ang mga nabiktima.
Thanks po.
Sam Medenilla, Business Mirror.
Hey, good afternoon, ma'am. Um, itatanong ko lang po, ma'am, kung may up, kung ano po yung naging position ni President Marcos doon sa report ng L U A nung nasubmit na sa Office of the President.
Opo, ang Pangulo po ay naaral na po ang uh, report mula sa L U A at uh, siya po mismo ang nag-aral nito. At uh, ang rekomendasyon po sa kanya ay uh, kanya naman pong inayunan.
Uh, um, ano po? <laughs>
Ang rekomendasyon po ay saka na po namin ibabahagi sa inyo. Kailangan po muna naming umaksyon. Hindi po ngayon ang tamang panahon para i-reveal kung ano po ang dapat na gawin ng pamahalaan para sa mga nabibiktima ng kakulangan ng supply ng tubig.
Eh, pero, uh, ma'am, pero may immediate um, marching orders po ba si President sa L U A or dun sa other aid concerned government agencies?
Kapag tayo po ay nabigyan na po ng pagkakataon na maibigay po ang detalye kung ano man po ang, ang, ang gagawin ng gobyerno at pamahalaan para sa mas mabilis na pag-aksyon sa mga biktima nito ng kakulangan ng supply ng tubig, ibabahagi ko po sa inyo.
Ah, last na lang po, ma'am. I-confirm ko lang rin po kung may natanggap na rin po ba ng Office of the President yung enrolled bill ng, ng Konektadong Pinoy.
Parang hindi ko siya natanong ngayon. <laughs> Sige po, itatanong ko muli, hindi ko siya hindi ko siya natanong sa ngayon.
Sige po.
<laughs> Patungkol dyan.
Thank you po.
Opo.
Salamat po.
Mm-mm.
Chloe Hufana, Business World.
Good afternoon po, Usec. Um, confirm lang po namin, do we have a new P C O secretary na po?
Sa aking pagkakaalam, wala pa po. Nananatili pong acting secretary si uh, Jay Ruiz. At kapag ka po naman ay merong bago, kung meron man po ah, kasi yan po yata ay lumalabas sa mga bali-balita. Hin- wala pa po ako makukumpirma kasi wala pa po rin dumarating sa akin kung ano man po yung update.
So we're denying po ng new secretary si Mister Dave Gomez.
Hindi ko po madideny, hindi ko rin po masasabing oo, oo, hindi dahil wala po sa akin pang naibibigay na ano man pong update.
On other matters po, Usec, may natanggap na po bang letter ang Philippines from the U S on tariff?
Wala pa rin. Opo, ah... Uh, ito naman po ay pinangako ni uh, Secretary Frederick Go. Kapag ka po meron na, siya po mismo ang magbabalita at uh, siya po mismo mag-i-explain sa media patungkol po dito.
Thank you po.
Thank you.
Pia Gutierrez, A B S C B N.
Hi, ma'am. Ma'am, a June survey of the S W S showed that majority of Filipinos, actually forty-two percent, disagree with the impeachment complaint, while of uh, Vice President Sara Duterte, while thirty-two percent lang po ang agree. Uh, kumpara po ito sa kanilang December survey which showed that forty-one percent yung sumusuporta noon sa impeachment at thirty-five percent lang yung disagree. As the impeachment po is a constitutional accountability mechanism for our officials, um, nababahala po ba ang palasyo na mas marami ng Pilipino ang uh, hindi sumusuporta dito sa impeachment complaint?
Unang-una po, uh, wala, again, uh, wala po at hindi po makikialam ang Pangulo at ang uh, administrasyong ito uh, kung magkakaroon man po ng impeachment trial o hindi. Pero sa, at, sa aking pagkakaalam, noong June two, parang lumalabas na S W S survey, eighty-eight percent ang nais ng mga Pilipino na nais na humarap si uh, Vice Presidente sa impeachment trial. Ngayon po, parang forty-two percent ang disag- disagreed sa impeachment complaint. Tama po ba? So parang magkaiba po yata ang gusto ng tao na dapat siyang humarap sa isang impeachment trial at forty-two percent yung hindi sang-ayon sa impeachment complaint. But anyway, kung ano man po ang sinasabi ng survey, eh, yan po ang uh, sentimiento ng taong bayan. So, igagalang po natin yan.
Ay, ayun ma'am, to clarify, yung sinasabi niyo ma'am is a different survey. It's from OCTA, seventy-eight percent of Filipinos.
Mm-hmm. No, eighty-eight percent yung S W S, June two. eighty-eight percent of the Filipino, uh, tama ba?
It's a, kita ko dito ma'am, OCTA, seventy-eight.
Uh, yung OCTA is seventy-eight percent.
Yes. Eh, opo. No.
Yung S W S ng June two, lumabas June two.
June two. Itong, um, itong lumabas ma'am na survey, it was conducted last June.
Yeah, oo.
And
Pero, it, it, okay, sige. Anyway, kung ano man po yung sentimiento ng taong bayan, igagalang naman po natin yan.
uh, nab-
At uh, muli, uh, ayaw na ayaw po ng Pangulo na ma ipahid sa atin, sa, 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 sa administrasyon, yung impeachment trial. Dahil ito po ay uh, nasa kamay na po ng mga Senado. So kung ano po ang kanilang um, move, no, uh, sa impeachment trial, nasa kamay na po nila yan.
Mhm. Nabanggit din kasi ma'am ni V P Sara sa interview niya sa The Hague na yung resulta ng survey ay dahil siguro naiintindihan ng mga Pilipino na pure political persecution at harassment lamang ang impeachment laban sa kanya.
Uh, okay, kung yun po yung kanyang opinion, <laughs> di igalang, igalang po natin. Kung feeling niya po ay eh, political persecution, but as far as the uh, administration is concerned, wala pong political persecution na ibinabato sa Vice Presidente. Ito naman po siguro ay nakikita ko ano yung mga dokumento na naisiwalat na sa hearing at uh, tulad nga ng sinabi natin nung mga nakaraang buwan, uh, katulad sa OCTA Research, uh, seventy-eight percent ang sumasang-ayon na dapat humarap ang Vice Presidente sa impeachment trial.
Thank you po.
Aileen Taliping, Abante.
Good afternoon, ma'am. Itatanong ko lang kung meron kayong receive info or meron kayong update doon sa uh, flash floods o flooding pala sa Kerr County sa Texas. May mga Pilipino bang affected doon?
Sa ngayon po, ang balita po sa atin uh, ng Philippine Consul General, wala pong Pilipinong naapektuhan. Pero patuloy po ang uh, konsulado natin na nakikipag-ugnayan po sa Filipino community at kung meron po silang pangangailangan ay tumawag lamang po sila at humingi ng tulong sa ating uh, gobyerno. Sa, at uh, ang pagtulong po na yan ay hindi po uh, ipagkakait sa kanila. Handa pong tumulong ang gobyerno at ang pamahalaan kung ano po yung pangangailangan ng ating mga kababayan doon. At of course, pinagdarasal din po natin ang kalagayan ng mga naapektuhan po sa Texas.
Thank you, ma'am.
Last question, Jocelyn Montemayor, Malaya Business Insight.
Mami, ay, hello. Ma'am, hingi lang kami ng clarification. Ma'am, hingi lang po ng clarification regarding sa speech ni Presidente kanina.
Mm-mm.
Ah, kung yung binanggit po niya na gusto niya para maging zero contribution daw po ah, doon sa mga pasyente. An- ano po ba ito? Sa PhilHealth contribution o yung babayaran ng pasyente sa ospital talaga na on top sa PhilHealth contribution? Thank you.
Opo, para mas maliwanag po, maganda po itong aspirasyon ng Pangulo. Sino ba naman po ang hindi magkanais na wala na sanang bayaran sa ospital ang sino mang Pilipino kapag sila'y na-ospital. So sa abot na makakaya, ang aspirasyon po ng, ng uh, Pangulong Marcos Junior ay mabawasan po o kung pwede nga maging zero ang out-of-pocket expenses ng ating mga kababayan kapag sila'y na na-ospital. Yan po. Ah, ah, sa ospital. Yes po, out of uh, pocket expenses sa ospital. Okay? Kaya nga po pati po yung PhilHealth coverage ay pinalalakihan na rin po ng Pangulo natin para po mas makinabang po ang ibang mga, mga kababayan natin na nalalagay po sa ganitong klaseng mga sitwasyon. Okay? At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa Bagong Pilipinas.